Hello pong muli. Another fifteen minutes. Mini-breakdown ko sa maigsi kasi <clears throat> ang tagal i-upload kapag mahaba. Ah! Mag-usap po tayo uli ng isa pa ring uh, nagva-viral sa ngayon. Actually, doon ko rin ito na, ako po kasi, mga, ang pina-follow ko ng mga vloggers, yung mga pro-Marcos, mga pro-B B M. Kasi dati, nagpa-follow ako doon sa kila Maharlika, yung mga, noon yun, eh, nasuya na ako eh. Ay, ayoko na. Dito na ako sa mga like-minded people. Di ba? Kasi nakakasuya ma- manood sa, sa vlogger na taliwas sa opinion mo, di ba? Di ba nakakasuya? Okay. <clears throat> Ang isa pa pong nag, uh, nagva-viral sa ngayon ay itong yung uh, video ni Attorney Harry Roque. Actually, yung mga ilang vloggers ba napanood ko na yun ang palabas. Viral nga kasi. Tawa sila ng tawa. Ano ba ito si Harry Roque? Parang, para pong wala siya sa, wala sa katinuan. Minsan nakakapagsalita siya ng mga parang wala na sa hulog. Parang lutang. Yeah. Para siyang, marami siyang mga lutang moments. Bakit kaya? Nakapagtataka kasi, di ba, si, si, si Harry Roque, napakatalino niyan. International lawyer. Matalino. Pero bakit minsan pag magsalita siya parang ano, wala sa, parang hindi pinag-iisipan. Parang nadudulas. Ilang ulit na siyang nadulas. Ewan kung nadulas o talagang ano ba? Intentional ba o ano? O ganun lang talaga siya. Parang, parang babae o binabae mag, magkwento. Kasi ang, ang takles, ang ibig ko sabihin, taklesa. Taklesa. Taklesa talaga. Ngayon, ito nga po na <clears throat> panoorin nyo doon sa doon sa mga pro-B B M vloggers. Nandun eh. Yung salita ni Harry Roque na parang na, nag-squeal siya, parang, yun nga, naibulgar niya yung uh, pakikipag-usap ni Duterte, ni ex-President Duterte, sa mga retired generals na kung tawagin nga nung isang vlogger eh, Duterte Generals. Bakit Duterte Generals? Bakit naman tatawagin Duterte Generals? Mga ano ba siya? Hawak ni... Para bang hawak ni Duterte? Hawak sa leeg? Or para bang siya ang nagpaaral? O sabihin na natin na mga tuta, mga tuta ni Duterte, na according to Harry Roque doon sa video niya, ay totoo. Totoo na nakipag-meet, nagkaroon talaga ng pagpupulong, meeting itong ex-President Duterte at ang mga retired generals. At may mga pangalan na nga ito eh, mga sikat na pangalan eh. Ngayon, kasi ang according to Roque, na ang dahilan daw pala talaga, ang dahilan kung bakit pinayagan na nakapasok ang I C C dito sa Pilipinas para imbestigahan yung war on drugs, ay si B B M talaga ang may pakana. Kung sabihin kasi parang pakana na pa, ang pakana kasi parang very negative eh. Bakit? Dapat naman talagang papasukin ni B B M yung I C C para magkaroon ng hustisya yung mga yung mga biktima ng war on drugs, di ba? So there's nothing wrong with it. Dapat lang. Actually, masyado na ngang delayed eh. Delayed justice. So ngayon, ang sabi according to Harry Roque, kaya daw nagdesisyon ang B B M na papasukin ng I C C ay dahil sa <coughs> dahil sa nalaman ni B B M na totoong <coughs> may destabilization plot itong si Duterte. Bakit? Paano nalaman ni B B M? Dahil daw yung mga kamiting ni Duterte na mga retired generals, hindi naman lahat, yung ilan siguro, ay lumapit kay B B M at nagsumbong na oh, may nag-usap sila na mayroong destabilization plot, may, mayroong planong um, ikudita si B B M. What?
Papanong Duterte generals na kumbaga hawak sa leeg ni Duterte, paano pupunta kay B B M para magsumbong? Ano ibig sabihin nun? Ibig lang sabihin eh, hindi naman talaga hawak sa leeg ni Duterte. Hindi talaga. It's either na, ang opinion ko dyan eh, it's either na itong mga nagsumbong na retired generals na nakipag-meeting kay Duterte, baka ang reason nila na nagsumbong sila kay, kay B B M, nagpapalakas. Hmm. Hindi kaya nagpapa-impress kay B B M. Para ano? Siguro, para mabigyan ng reward whatsoever, or talagang sadya nga lang talaga na makabayan. Sana yung pangalawa, no? Yung pagiging makabayan na lang. Kaya, may ay sumbong kay B B M. So ngayon, kumbaga, kinonfirm lang anong klaseng advisor ito at abogado ni Duterte ito si Roque. Ipinapahamak. Ipinapahamak mo yung amo mo. Kinonfirm mo na totoong nag-uusap, nag-usap yung mga retired generals at saka si Digong. Kung sa bagay, kung sa bagay naman, una nating narinig yan kay General Brawner, ay, General ba? Yeah, General Romeo Brawner, na the same retired generals na nag-usap-usap tungkol sa destabilization ay lumapit mismo kay Brawner. Na si Brawner mismo, nire-recruit nila na sumali sa destab, pagkukudita. At nagre-recruit, nagpaalam kay Brawner na mangre-recruit sila ng mga, mga sundalo na active in service. E ano ang sagot ni Brawner sa kanila? Bahala kayo sa gusto ninyong gawin, mga retired kayo. Pero wag niyong pakialaman itong mga active in active service ng mga sundalo. Huwag. Ganon po ang sagot ni Brawner. So, ibig sabihin, talagang totoo na mayroong destabilization plot. Plan. Dahil ito, dalawa na ang nag-confirm. Si General Brawner at ito na mismo si Roque. Of all people. Insider si Roque, di ba? Nasa loob siya ng kampo ni Duterte. Pero ito, nagsalita. <laughs> Mariosep. Bading kasi.
Ano ba yan? Pero siguro na nadulas lang siya. Pero kung nadulas, di ba? Video yun eh. Pwede namang hindi pinost. Pwede namang inedit. Although, ano eh, ano, hindi mo maintindihan kung ano ang purpose ni Roque dun sa paggawa ng video na yon. Para saan yon? Although doon, hindi niya kinonfirm na ipinagtanggol pa nga niya si Duterte na sabi niya, I don't think na destabilization ang pinag-usapan. Kasi wala naman siya doon eh. Nalaman lang niya sa isang reliable source niya, sa isang A one bubwit niya. So, hindi rin nga mismo galing sa bibig ni Duterte or doon sa mga generals na kamiting ni Duterte, kundi sa isang sa isang marites o mariteso, bubwit. So, mayroon siyang spy. Kasi ganyan ang mga tawag nila, di ba? Bubwit. A one daw, ibig sabihin, reliable source. So, yun daw ang sabi na yung mga generals na yun na kanina kausap ni Digong, pagkatapos si pumunta nagsumbong kay B B M. Ano yun? Ang labo. Di kaya ngayon, napahamak si Duterte dahil nalaman ni B B M na may gusto mo pala akong patalsikin o di papasukin ko yung I C C. Kaya yun ang pinupunto ni, ni Harry Roque na kaya nagdesisyon ang B B M na papasukin yung I C C. So anong ibig niya sabihin doon? Na talagang si B B M ang nasa likod ng pagpapapasok ng I C C at hindi raw si hindi raw si Romualdez. Natural hindi si Romualdez. Ano man magagawa ni Romualdez? Speaker of the House lang yun. Si B B M naman talaga ang kaisa-isang pwedeng gumawa ng desisyon na yon. Ano, ang, <laughs> ano, kayo, ano ang palagay ninyo sa purpose ni Roque sa pagpo-post ng video yun? Na itinuturo si B B M na siyang nagpapapa, nagpapasok ng I C C para magalit yung mga Duterte supporters? Ito nga, galit na galit si Maharlika eh. Kesyo, kesyo ipapaaresto na raw ni B B M, ni Kuting. Kuting ang tawag niya eh, si Raulong yan. Ipapaaresto na raw sa I C C at ipapalapa, yun ang term niya. Ipapalapa Parang ganun. Papalapa sa I C C. So what? Gagawin ba yan ng Pangulo kung hindi dapat gawin? Karapat dapat nga lang gawin eh. Although ang isang maganda doon, sa sinabi ni Roque, kayaan niya nagdesisyon si B B M na papasukin ng I C C dahil sa nalaman niya na planong destabilization ni Duterte. O di ibig sabihin, ang ibig lang pong sabihin, originally, sana yun ang makita ng mga D D S na originally, wala naman talagang balak, yan ha, according to Roque ha, na wala naman talaga sana, wala naman sanang balak si B B M na isuplong sila sa I C C. Kung hindi lang nagplano ng kudeta laban kay B B M itong si Duterte. So kaninong kasalanan ngayon? Sana yun ang maisip nyo naman mga Duterte supporters, basta kayo magalit. At saka isa pa, kaya nagkaroon ng kudeta, planong kudeta o wala, dapat naman talaga obligasyon ng Pangulo na bigyan ng, uh, bigyan ng hustisya yung mga naapi. Itong mga Duterte supporters na ito, hindi marunong mag-isip ng tama. Ang nakikita lang kasi yung kahit na malademonyo na yung ginagawa nung sinusuportahan nila, nung Panginoon nila, todo suporta pa rin. Hindi ninyo iniisip, kayo mga D D S kayo, bulag kayo sa pagmamahal kay Duterte. Bakit hindi ninyo tingnan yung side ng mga biktima ng war on drugs? Ngayon magagalit kayo kay B B M dahil ipapalapa yung mag-amang Duterte at Sara sa I C C? Mangyayari ba yun kung wala silang kasalanan? Tingnan ninyo yung kasalanan, yung kaso nung tong dalawa, nung mag-ama, nung lahat na involved. Hindi yung magagalit kayo kay Bongbong Marcos. Ano kasalanan niya? Walang kasalanan si Bongbong Marcos diyan kung arestuhin man yan. Eh kung hindi si Bongbong Marcos ang Pangulo ngayon, halimbawa, naisip nyo ba mga D D S, halimbawang natalo si B B M at ang nanalo ay si Leni Robredo, do you think? Do you think hindi rin ipapaaresto ni Leni Robredo sa I C C? Mas lalo dahil magkalabang mortal. Dahil kung si Leni Robredo po ang nanalo, Pangulo ngayon, natural palalayain nun si Leila de Lima.
Si, pwede ba? Mag-isip-isip nga kayo, para ba namang si Bongbong Marcos lang ang pwedeng magpa-aresto dyan? Si Bongbong Marcos lang kasi ang nakaupo. At sana, wala naman sana siyang balak na ipa-aresto yan sa I C C, di ba? Noong umpisa pa man. Ngayon kasi, itong mga D D S, kayo mga D D S kayo, pinangahawakan ninyo yung salita ni B B M, yung pangako ni B B M nung umpisa na, ah, hindi ko papayagan ng I C C pumasok. Wala, wala, wala nang, walang jurisdiction. Walang jurisdiction. Nabubulol na naman ako. Pinangahawakan ninyo yung salita ni B B M na yon. Ak- sa akala nyo ba hindi sana tutuparin niya yon? Balak niyang tuparin. O, si Roque na mismo nagsabi. Kaya pala nagbago ang isip ni B B M. Kaya pala pumayag na papasukin ang I C C. Dahil bakit? Dahil nga sa pagpaplano ng kudeta ni Duterte. O, yung ba, hindi ninyo tinitingnan yung anggulo na yon. Basta ang tinitingnan ninyo, masama si B B M? Dahil pinapasok ang I C C? Bakit pinapasok? Yun ang tanong. Bakit mayroong issue ng I C C? Masyado kasi kayong bulag. May ginawang masama yung mag-ama. Hindi lang yung mag-ama, marami sila. Marami sila magkakasabwat, di ba? Si Bato, si Bong Go. Yun ang hindi nyo tinitingnan eh. Ang tingin nyo sa kanila, nakadamit ng puti, may pakpak. Ano kayo? Tapos kung maka-comment kayo dyan sa comment section, eh, wagas. Parating yung sisihin si Marcos. Hindi kayo mag-isip. Mga, nasaan ang mga utak ninyo? Sisihin nyo yung tao porque siya yung pangulo ngayon, siya yung nagpa-aresto, siya yung nagpapasok sa I C C. Ang isipin ninyo, kung si Leni Robredo ang nakaupong pangulo ngayon, kung natalo si Bongbong Marcos, mas matindi pa. Ganon din ang gagawin ni Leni Robredo at ni Leila de Lima. Ipapaaresto rin yan. Walang pagdadalawang isip. Buti nga si Bongbong Marcos nagdalawang isip pa eh, di ba? Noong umpisa ayaw naman niya. Dahil kaibigan niya, tinuturing na kaibigan, itong mga Duterte. Sino ba ang nagbago? Sino ba ang Sino ba ang pumutol ng pusod? Sino nagsunog ng Nagsauli ng kandila. Di ba itong Duterte Arroyo? Sila itong nagumpisa ng gulo eh. Nag-react lang yung Marcos. Naisip nyo ba yon? Mag-isip nga kayo. Ang nakikita nyo kasi sa mga Duterte yung may halo sa ulo. Hindi nyo nakikita na kung may halo, hindi halo ang nasa ulo, sungay. Ha? Basta kayo. Sige mga kababayan, napahaba na naman tuloy. Oh, ma- matagal na naman itong maipopost. Hi, thank you for watching and uh, see you again in my next vlog, okay? Bye! Merry Christmas!